Sabi ko na may mali eh. Kaya nag-traffic dito. So lumubog yata yung gulong niya. Yan. Busy? Mag-FI cleaning sana. So what's up mga paps? It's me again, Paps Tunayt, at welcome back sa aking channel. Ngayong araw na to, papunta tayo sa Bike Tech para magpa-FI cleaning. Dahil medyo nakakaramdam na ako ng pagdadrop ng kanyang gas. Pag pinipiga mo yung kanyang throttle na nasa first gear ka or second gear, eh, nagda-drop na siya. So sintomas na yon na marumi yung ating injector. So magpapa-FI cleaning tayo doon. Titignan natin kung ano pa yung pwede nating gawin maliban sa FI cleaning. Kung meron silang time para mag-diagnose, eh, papadiagnose na rin natin tong motor natin mga paps. Nung last na pumunta ako sa Bike Tech, dala ko yung Duke 200 at nagpa-install tayo ng mga accessories. At hindi naman tayo napahiya dahil sobrang bait ng mga tauhan ni Sir Chris. At lalo-lalo na si Sir Chris na talagang aasikasuhin nila kayo. At sana hindi siya masyadong busy dahil nung last na pumunta tayo doon, eh, marami naka-schedule. Kaya hindi natin napa-FI cleaning itong motor natin. Hopefully ngayong araw na to, eh, mapa-FI cleaning na natin. Another day, normal day sa Mabalacat. Yung flow ng traffic eh sakto lang. <laughs> May mga lugar na traffic, may mga lugar na maluwang. Update ko na lang kayo pag malapit na tayo doon.
Few moments later.
Grabe traffic talaga sa Mabalacat. Pero malapit-lapit na tayo mga paps. Konting tiyaga lang.
Konting tiyaga lang, konting tiis lang. Makakabot din tayo sa bike tech. Di ko alam kung bakit ta-traffic dito.
Little longer than a few minutes later. Much, much, much later.
Di ko expect na ganito ka-traffic dito. Grabe.
One pair of pants later.
Kaya pala may traffic eh. Sabi ko na may mali eh. Kaya nag-traffic dito. So lumubog yata yung gulong niya. So yun, sobrang bigat. Siya yung nag-cause ng traffic doon. So nandito na tayo. At sana pwede tayo magpa-FI cleaning. Uy, may NK. May NK. So nandito na tayo sa Bike Tech. Sana hindi sila busy. Tignan natin. Sir. Busy?
Okay lang.
Mag-FI cleaning sana. Nag-FI cleaning kayo ng RS200?
Ay, pag ganyan, schedule kami.
Schedule?
Oo, may pag mga...
Mga tuwing...
Kasi maraming tanggalin yan.
Ah, okay.
Maraming baklasin yan.
So, magkano naman yan, sir?
Saturday, ano, sa Monday.
Monday. So, magkano yung ano na, sir?
1.5 lang.
1.5? Okay. Balik-balik na.
Ito na bro ah.
Balik na lang ako sa Lunes, sir. Thank you, sir. No?
Okay, thank you.
So ayun, nakausap natin si Sir Chris. So babalik tayo ng Lunes. Medyo may problema lang. Sabi ko na may schedule siya. Pero okay lang yan. At least alam na natin yung price kung magkano, tapos naka-schedule na tayo. So wala na tayong problema doon. Babalik na lang tayo doon sa schedule na sinabi niya. Trivia lang sa mga hindi nakakaalam na si Sir Chris eh, matalik na kaibigan ni Boss Reed. At kita nyo naman kung paano niya tayo approach. Napakabait na tao. At nakita nyo rin ang laki ng pinagbago ng Bike Tech. Nung last na pumunta ako doon, hindi ganun yung itsura niya. So inayos niya, in-improve niya yung kanyang shop. Nilagyan niya ng mga panibagong space or pinaganda niya yung space at pinaluwang para sa mga customer. Kaya talaga magtitiwala kayo sa kanya kung magpapagawa kayo sa kanya dahil talagang professional siya pagdating sa big bikes. So dito ko na lang tatapusin tong vlog na ito. Kita-kits na lang ulit sa schedule ng ating FI cleaning.